Ayan, mga kapatid. Parating na kami dito sa, ano, sa Sharif Aguak. Ano, sa ayan. Punta kami dito kasi isa sa aking followers na napakabait din. Bibigyan ko siya ng abaya. So, ano kami pupunta doon sa, ano, Sharif. Kitain ko yung isa sa aking, ano, sobrang supportive na followers ng page. Kita kami doon kasi gusto niya na bigyan sa akin ng abaya. So, ano, bibigyan natin siya. So, ayan, malapit na kami sa Sharif. Nag-hopper. Sabi nag-hopper na. Kasi mga ukay-ukay. Oh. Grabe sa Malayo pa rin eh. Uy. Mashallah. August 3. Sana magkita kami. Kasi nag-text na ako sa kanya, hindi pa niya na-seen. Oh, ayan, dito na tayo sa Sharif Aguak, mga kapatid. Ayan, mashallah.
Mga fishball.
Oh, ayan yung pen-pen. Diyan tayo mamaya kakain. Loy manok one temple. Kumpleto rin dito. May Palawan, may M Lhuillier, may Western Union, pawn shop. Ayan. Lutong bahay. Ayan, may lutong bahay. Ingat ka, sir. Yung anak ko. Ayan yung mga terminal. GenSan, Marbel, Tacurong, Cotabato. Dito na tayo sa loob ng ano, sa palengke. Parian siya ba? Isning ya. Isning.
Sana makita ng ano ko, kaibigan ko yung message ko sa kanya. Musarata. Oh. Ngin a, endaw ka na babawang pa? Da den mu manga marang? Pangek sa marang? Ano ron sa mga saging, masha Allah. Na ba parkingan. Ano? Tawagan ko pa rin 'to eh. Sa kambay. Lu kami ba nakapagilaya? Ayan, ito yung palengke ng Sharif Aguak, mashallah. Saka, ayan, pa-shout out naman dyan. Sa itlog. Shout out sa itlog. <laughs> Uy. Ayan, meron tayong mga ano dito, pansit. Free shout out daw. <laughs> Ayan. Maraming itlog. Ayan, tingnan niyo, guys. Ang gaganda ng mga gulay, fresh na fresh. Tapos yung ano, tapos ang ating kangkong. Dito rin lahat. 180. 180, ani 1 KD. 1 dinar. Ayan, sis, hindi kita na-contact. Nandito na ako sa Sharif Aguak. So, Sige na lang next time kasi iwan ko doon sa ano, sa Shogan ba yun? Sa Shogan, ayaw niya kasi hindi daw niya kilala. So ayan, pauwi na kami kasi medyo gabi na, 4:25 na. Ay pauwi na rin kami kasi medyo malayo pa yun sa amin. Ayan. So sa next time ulit, ulit. Next time na lang.